Haggard na po.
Humble ka na. Humble.
<laughs> Mira.
Close siya guys, so nakipag-picture siya sa akin.
Pero gusto din naman niya mga kalingap. Yan pa ang bulong dito. Yung kinikilig naman siya, no? Pero syempre, aminin niya sa akin, FC, FC. Pero deep inside, tumitibok-tibok na yung dibdib, puso ko. <laughs> Di ba? Ang cute mo.
Feeling close siya guys.
Oh, pero ginusto. Yun talagang, <laughs> di ba?
Oo.
Ayan! God! Po mga kalingap, no? Oo.
Yung feeling close pa siya dito. Pero crush ko na siya dyan.
Ay, saan banda yan?
Sabi ko nga, ang pogi naman ito pag nakainom.
Bira ka. So mag...
Sana lagi naman itong lasing.
Ye! Ayoko!
<laughs> Amo na, pag pinapawisan, ay, pogi pa rin.
Opposite yan.
Pag pinagpapawisan siya, tapos lasing siya, ang pogi niya, tapos nagsasayaw-sayaw siya talaga ganito siya.
Di na yan totoo. <laughs> Pambira ka. Tapos pagkatapos dugyot pa lang yung kinalabasan. <laughs>
Super pogi.
Ga nga. Huwag mong sirain yung ano topic kasi ang sirang-sira na nga yung mukha ko. Haggard na haggard na nga.
Pogi po yan si Langga, guys. Ako ang nagsasabi sa inyo.
Siyempre.
Tapos guys, ito pa oh.
Ano yun? Wait lang.
Niyaya niya ako magsayaw.
Ano yun?
Dito oh. Yung akala naman ng dalawa ang galing.
Gag. <laughs> Wait lang.
<laughs> Guys, siya yung nagyaya sa akin sumayaw.
Tama na.
Galing kami yan sa bahay, naghatid ng bigas.
Ano? Anong big... Ah, si Trixie pala.
Alam niyo guys, si Langga, siya yung tao na may magandang daanan.
Tapos?
Idadaan niya pa ako dun sa napakaputik, napakalayo, para lang makasama niya ako ng matagal.
Ay, oo nga.
Ganyan siya.
Tayo doon, di ba?
Para lang sobrang tagal nung oras na makakasama niya ako sa motor. Kaya dinaan niya ako dun sa pinakamalayo.
Yan yung instant ka agad.
Sabi ko nga, Kuya Roel, maputik doon.
Wag na, wala nang...
Sabi mo, ayaw maniwala.
Kasi magsabi ka lang ng ga nun, talagang makikinig ako. <laughs> Yung instant ka agad, di ba?
Nga po, ganyan pa mga style ni Langga, guys. Hanggang sa hinahanap ko na.
Ay.
<laughs> Sabi ko, pag gusto, sabi ko na, gusto ko nang umuwi, di pa ako inuuwi. Tapos ngayon, guys, <laughs>
<laughs> Ngayon.
ngayon, ayoko nang umuwi. <laughs>
Siyempre, nagsisisi si Langga kasi sa mga inaak niya dati, no? Pakipot siya.
Oh, tama lang yun.
<laughs>
Ano ka kaysa naman isitugit. Kaya nga po, kung saan-saan niya ako dinadala.
Yes.
Hanggang makarating kami ng,
Pero yung Candelaria Beach, mga kalingap, napaka-memorable sa akin.
<laughs> Oo.
Kasi dyan yung first punta namin.
Yan yung first punta namin na magkasama. Yan yung beach na yun. First time talaga ako nag-open up sa kanya. Yung naglalakad kami sa labo.
Ay, oo!
Ano talaga siya kaagad.
Paano yung ano mo?
Pwede ba ako manligaw?
Paano yung ano? Sabi niya guys, oh. Naglalakad ako, nauuna kasi ako, tapos nauhuli siya. Biglang may nagganto sa akin.
Bibili kami ng ano nun.
Oh. Reychelle, ano pang sabi mo sa akin?
Pwede ba ako manligaw sa'yo?
Pwede ba ako manligaw sa'yo pag nag-18 ka na? Hindi pwede na. <laughs> Ganun, ganun siya na.
Tapos sabi niya,
Tapos ang higpit ng kapit niya, parang as in ganun, ganun. Oh, parang hindi ka talaga makakawala.
ina-as if mo na, shota mo na siya.
Kaya nga, assuming guys.
<laughs> Ina-as if ko na kasi yun. Kaya nga tinanong kita kung pwede ba manligaw.
Pero alam mo ba, takot na takot.
Pero hindi siya, ayaw pa niya magpaligaw nun.
<laughs> Guys, takot na takot na ako nun.
Kasi may ka-FU pa pala siya.
Takot na takot na talaga ako nung gusto ko siyang takbuhan. <laughs>
<laughs> Pambira ka, ang layo nun. <laughs>
Kaya nga, wala, sa inisip ko, wala akong pamasahe. Ay, siya nga pala yung magpapamasahe sa akin.
Tapos nung nagsakay tayo ng bus, magkadikit, eh, magkano tayo, magkatabi, tapos tulog-tulog.
Oo. Guys, alam niyo ba?
Eh, siyempre yung bus, hindi,
Hindi, ito pa muna. Mamaya muna. Di ba sumakay tayo ng bus? Di ba dito na sana ako sasakay, tinawag mo pa ako.
Pag-uwi.
Dito na lang, oh, dito na lang.
Tinawag. Siyempre, ano man, others man, doon sa unahan ako uupo.
<coughs> Sabi ko, dito na po ako sasakay.
Baka matabihan ka ng rapist doon.
Tapos sabi niya, dito ka na lang sumakay katabi ko.
Oh.
Tapos, eh di ako naman nakinig at syempre, ikaw mapumasahe sa akin.
Tapos, siyempre baka, di ba, security, di ba, safety and security.
<laughs> Wala pa ako nung kapera-pera guys na dala.
Baka
Tapos, ayun na nga.
makatabi siya ng rapist doon, di ba? Delikado.
Nasa gilid ako, tapos siya nasa gitna nung lalaki.
Tapos pinakagilid ka sa ano, daanan.
Oo. Oo.
Tapos siyempre, yung bus, maganyan-ganyan. Ganyan.
Meron pa nga akong picture nun eh.
<laughs>
Meron pa nga akong picture. Na dinilit ko kasi hindi naman sa akin mahalaga yun eh.
Ah, mahalaga man yun.
Dati.
Ay, dati. Oo, sakit.
<laughs> Dati man yun.
Grabe ka.
Sabi ko nga, sayang, hindi ko dapat dinilit yun.
Ala, pambira ka. <chuckles>
Hindi ko naman na na-expect na malaloka din pala ako sa'yo.
Eh, naloka, grabe.
<laughs>
Ayan.
Mapapall in love pala. Kasi pa-fall naman kasi to. Baka ano,
Paano ba magpa-fall?
pa-fall.
<chuckles> Hindi, paano ba magpa-in love? Wala man akong ginagawa kundi mahalin lamang kita.
Kasi nga guys, ano siya yung,
Minahal lang naman kita. Eh, nung pagtatampo ko, wala namang ano ba sa anong paraan kung ano.
pag hindi ka nire-replyan na, sabi ka, may nagawa ba ako? <laughs>
Ang cringe. Ako ay nagawa mo.
Tapos, ang sabi pa nga nun, ano pa nga nun? Bakit hindi ka na nagre-reply? <laughs> Wow! Jowa ba kita?
Yun na nga, na-assume ko na nga jowa kita. Oh, ba't ganito 'to?
<laughs>
Ba't walang ano, walang reply?
Sabi ko nga, ganun pala yun. Pagbiglaan. Buti na hindi ako istorya.
Sobra. Bakit nakaka-feel ako ng selos? Hindi pa naman kami. Parang sakit, gano'n. <chuckles> Yung ikaw lang yung umaasa, di ba? Tapos <laughs>
Yeah? Nagselos ka nun?
Siyempre, ikaw daw. Sinabi pa sa akin ni Betty Boy, ang dami namin doon. Sila Dan, sila Ian, ganyan. Pero hindi ko pinaghalata ng selos. Siyempre, deep inside naman.
Pero ano napipil mo nun?
Ano, siguro magpapamiss na lang ako. Yung gagawin ko sa ano, magpapamiss na lang siguro ako.
Kaya pala. Pero hindi naman kita na-miss nun. <laughs>
Grabe ka. <laughs> Hindi. Ganun. Mabuti mabilis manligaw si Dude. Ganyan naman talaga pagtabi. Pag mahal mo talaga, bakit ba pabagal-bagal ka?
Tapos alam niyo ba guys?
Mm.
Si Langga. Hindi siya tumigil. Yung pagkatapos niya magselos, magpa-miss.
Ay, na-miss talaga niya.
Magpa-miss.
Pero na-miss mo ako. O kasi, napipil mo man na, nami-miss mo ako.
Ay, basta nung ano, yeah, kita kasi.
Yeah! <laughs> Nahuli.
Basta nung hindi ka na nagchat-chat sa akin,
Oh, nami-miss talaga niya ako. <laughs>
feeling ko kulang yung araw ko.
Yeah! <laughs> Ang bira.
Tapos parang ano, nafe-feel ko na parang, ang saya mo pala pag ikaw ang kasama.
Yeah.
Naka-move on ako agad. Kasi may papansing Roel na. <laughs>
Yeah.
Basta guys, para pamiss si Langga talaga. Kaya siguro ano, ewan ko dyan, siguro may gayumang pinainom yan sa'yo.
Bakit mo naman ako nami-miss? Wala akong pinapainom sa'yo.
Joke lang.
Ano lang, love moves in mysterious way, di ba?